Hi everyone! Happy Press Freedom to my fellow media man. I'm Joel Noel, cameraman editor of My TV Cebu, and get ready for a coverage. So karon na nata sa office work sa My TV Cebu. Ang office hours namo is 9 to 6. So mag-ready ko og battery and then mag-check ko sa memory card. I-format siya ug ang next, microphone. Ang schedule nako karong adlaw, adto mi sa Cebu City Sports Center kay i-open nila ang bag-o nga standard Olympic size nga swimming pool. So karon ang akong kamera dire, duha ni ka buok na assign sa kuha. As a cameraman for almost 30 years, mura na nig asawa <laughs> na mo ang kamera, naa ni sa kilid gyud namo. So ang extra battery, anhira na nato ibutang sa atong belt bag para di ta mahutdan in case of malubat. So kini mao ni akong PC dinhi. Dinhi ra ko mag-edit kay kami nga mga cameraman sa My TV, kami ra po'y mo edit sa amo ang video, mas paspas. Kay nakahibalo ka sa shots nga imuhang gi-record asa ang importante. Sa coverage nato kada adlaw nga lakaw, mauwan og init, aduna gyud mi naka-prepare nga raincoat sa crew cab, boots, payong, o especially kung taligsik lang, kinira akong gamiton. Ana ta ni. Dala-dala ra gihapon ni nako. Ang meals namo, murag kung asa mi mag gutman, adto na lang mi mangita, pero usahay naa sa mi coverage nga naay pagkaon. Kung wala, mamalit ra mi sa kilid-kilid kay kini man news ug mag-inarte ta nya maadto tag layo, so dili na siya magsilbi. Pangandoy nako sa tanan nga video journalist gatrabaho sa media, hinaot ang tanan natong ginabuhat, ginalab nato, at least happy ka nga nag-field ka. Happy Press Freedom Day from My TV Cebu!